Si Vice Ganda na ang naging bagong endorser ng Shopee at mukhang epektibo ito para sa online shopping platform. Sa mga post kasi ng Shopee kung saan makikita si Vice, marami ang nagko-comment na muli na raw nilang i-install ang application. Sinakyan din ito ni Vice Ganda at napatweet din siya sa X or dating Twitter. Matatandaan kasi na noong nakaraang taon ay maraming nagalit sa Shopee noong kanilang kunin si Toni Gonzaga bilang endorser. Ito'y dahil sa political stand ni Toni na kilalang nangampanya para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Maraming kakampink o mga supporter ni dating Vice President Leni Robredo ang nagsabing hindi na sila muling gagamit ng Shopee app. Ngayon ay mukhang nagbabalik loob ang ilan sa kanila ngayong si Vice Ganda na ang endorser na kilala namang taga-suporta ni Leni.